Nang dahil sa sobrang kalasingan, nahataw ng isang lalaki sa ulo ang kanyang 10 taong gulang na anak na babae sa Bukidnon. Ang nanay ng bata ayaw na itong maulit kaya ipinadakip na sa mga pulis ang sariling mister. Yan ang balitang dako ni Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Naliligo sa sariling dugo ang 10 taong gulang na si Rose sa litratong ito. Pinagpapalo siya at hinataw ng kawayan sa ulo ng kanyang mismong tatay na si Norito Nabesis, 41 anyos. Base sa investigasyon, galing inuman at lasing na umuwi ang suspect sa kanilang bahay sa Barangay Kulasihan, Lantapan, Bukidnon noong Linggo ng hapon. Dito niya napagtripan ang anak.
Pag nalasing yan, nananakit talaga sa kanilang magkakapatid. Sometimes po, ma'am, buhatan ng kamay yung asawa.
Agad nahuli ang suspect na aminado sa kanyang ginawa. Nagsisisi rin daw siya.
Nalabtikan ako ba? Igo ang ulo. Napadala na mag-ospital.
Unsa man kato nakainom or
Agamay ra. Nagmahay oy. Ano nga ikaw mga utag pasaylo kay ginikanan man ta.
Pero desidido si Mrs. na itutuloy ang kaso. Maski kasi siya at iba pa pala nilang anak, sinasaktan ng asawa.
Uli raman siya nga hubog. Tapos yan bunalan og kawayan akong anak. Tapos mo din to nga kadugo ng bata nasama ng ulo. Ako na lang siya mapasaka sa kanog kaso kaya ron siya matagam.
Nagpapagaling na ngayon ang bata sa ospital habang kinasuhan na ng slight physical injury in relation to child abuse ang suspect. Para sa 1PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.